Wala na, oh.
Wala na, reclamation na yan.
Hala guys, wala nang dagat ang mall sa dito sa may Mall of Asia.
Wala na. Ang laki ng reclamation, no?
Nagulat ako. <laughs>
Luwag.
Reclamation, ano? Reclamation ba tawag dito?
Oh, reclamation.
Meron pa naman, pero hanggang dito ba yan?
Kunti na lang. Oo. Gagawin ng ano resort.
Wala, yan na siya. Malapit na siya dito.
Hanggang Las Piñas yan.
May mga isda, oh. Ayan, oh.
Ang mangyayari dito, lulubog yung sa Bulacan. Kasi dito yung uphill eh.
Oo.
Hanggang Las Piñas to, dire-diretso.
Mama, wala ako ng fish.
Sabi kay Ria?
Wala ka.
Wala namang fish dyan.
<laughs>
Resort yan. Ano makikita mo? Building na yan.
I don't see
Man-made, man-made island yan. Ang mangyayari parang sa Dubai. Ay. Casino yan eh.
Ang lalim niyan.
May ano.
Ayan ba yung bil-bil-bil pa rin?
Doon sa may parking, doon ng mga isda, yung nagkainan nyo, doon yun. Dire-dire.
Let's go, huy. Madumi yan.
I don't
Kaya wala nang alon.
Ah, gulat kami, guys.
Yun, dami.
Dami nga isda.
Sobrang daming isda.
Ang dami nga. Ayan, tignan mo yung ano, ma mananagit yun, oh. Yun, oh, yung, yung ibon.
Dami no?
Ang dami. Oh, tignan mo, kukuha yun, oh.
Ha? Bawal mangulay, mangulay. Ay, dami.
Ayun, oh, yung ibon kumukuha ng isda.
Grabe, ang lalaking tilapia. Ayun oh.
Ang lalaki nga.
Andyan oh. Dami oh. Sobrang dami. Ang dami.
Wala na.
Ay, may fish. May fish oh. There's so many fish oh.
Wawa naman yung dagat ng ano, Maynila.
Diba? Dapat dito lagyan ng mangrove. Kami Manila to. Hindi na mabaho in fairness.
Wala na nga amoy.
Yung wala nang baho.
Grabe, ang lalim siguro ng pinang ano nila dyan.
Ang daming isda!
Ang dami, oh.
Ang dami. Hala kasi tingnan mo, oh, bultuhan sila, oh.
Oo nga, yan nga.
Puro isda yun, oh. Ang dami.
Tsaka yun, oh, ayun, oh.
Pwede, hindi, uncle, pwede doon mamingwit.
Kanina.
Alin?
Doon sa pinag, ano, pinagkainan nila dito.
Kasi wala na kasi sila maano dun, kaya nandito na sila.
Isip sila dito, mga isda.
Hanggang dyan lang ba yon?
Hindi ko, hanggang dito lang.
Hanggang Las Piñas yan.
Hindi, I mean, hanggang dito. Isasagad pa nila yan?
Oo, hindi. Ito gagawin ng may buti ito mangyayari.
Ah, boating na.
Tapos, tatanim na nila ng mga palm tree.
Oh.
Ang mangy- Oo, ang mangyayari dyan parang sa Dubai.
Tutuyo yung ano ko. Let's go na! Init!
Hindi na mabaho.
Oo nga. Di kakain ni Lola!
Pero ano, hindi na mabaho.
O, doon sa ano, taas, no?
Ang init.
Naalala ko ba dati, daming basura dito eh.
Ang
Daming ipis dito eh.
Hala, ayun, oh, hanggang doon yung ano, oh, reclamation, grabe.
Oo nga.
Hanggang to sabi, doon nagbingwit kami dati ni Mary Jane eh. Dam.
Mm.
Pero in fairness, nag-improve ang M O A, ha?
<laughs> Ang laki mo kasi.
Wala. Kasi. Pawis na pawis ka na, oh.
<laughs>
Pati nga, pati nga, hindi nagpunta pa rin tayo dito.
Oo.
Kami lang tayo lang dito. Parang ewan, nagsawang kami na ni Rauda dito. Tayo na nila ka-L D man, oh.
Lagi na tayo gumawa dati. Grabe no, kahit mainit, ang dami pa rin tao.
Hindi, pero mas konti.
Oo, in fairness.
Mas gusto ko naman ganun.
Doon, doon nga sa buffet, di ba?
Pero mas gusto ko ambience ng La Fiesta.
Oo nga.
Hindi ma-crowded.
Tsaka hindi nakaka-umay.
Oo, kasi hindi ka malulula sa mga pagpipili at pagkain.
Oo.
Dapat, ano, doon tayo, doon tayo pag nanda sa Maria Evelyn.
Oo. Oo, narinig mo yung mother. Treat.
Ayan ba si Maria Evelyn?
<laughs> Narinig mo yun, mother.
Ay,
Saan tayo pupunta?
watching ba siya? Doon sa La Fiesta Maria Evelyn, I request.
<laughs> Mura lang doon.
Oo.
Gutom talaga mamaya. Alam nyo na.
Maria Evelyn, alam mo na.
<laughs>
Alam mo na. <laughs> Pagdating mo, alam mo na. Mm, alam mo na. La Fiesta naman.
Anong gusto mo? La Fiesta o Boracay?
Bora!
Ay, aakyat. Tayo ni Kael yan.
O kasi sira, always sira sa bida naman yan.
My God, I'm so tired.
Oh, wag yan. Oh, wag yan. Baby!
Nagugutom na ulit ako.
Ha? Yan.
Ngayon lang nakap- nakagala ng ganito.
Kaya nga.
Sobrang tagal nila.
Gusto ko yan sa drop. Hindi ko pa na ano yun.
Tagal-tagal. O, di ba mapag napunta tayo lagi dito, may daming tao.
Oo.
Mowa, ano na, ang dami niyo nang binibenta ng taxis, ganito pa rin.
<laughs>
Sira ang escalator.
Ay, oh. Sila, sila Rui. <laughs>
Ay, bawal yan dito. Bawal yan dito.
So, papasok na kami ng
Gusto sumakay doon to. Ay, talaga yung sa ano.
mall.
Boat na yun, tapos doon ako din pa nakasakay.
Sumakay na kami doon. Oh, soda pa.
Kaya pagpunta, pagpunta ako ng mamatay ko pa ng sakto ko, dalawang parang gusto ko pabili sapatos.
Ayan na, no? M O A by the Sky.
Oo, buti na lang umuwi na ng mga tao sa probinsya.
Oo.
Walang tao, oh.
Pabili ka ng sapatos pagdating ni Mami.
Oo, kasi maluma na yung sapatos namin eh.
<laughs>
Nike, Nike please.
Ano sabihin mo na?
Ha?
Oo.
Ano sabi mo?
Pabili ka ng sapatos pagdating ni Mami.
Yes, parang mapapalitan na to, no?
Sabi mo kay mami dito sa vlog.
Hmm?
Sabi mo dito sa, kay mami sa vlog.
Eh, bilihan niya na ako.
Ah, sabi mo.
Sige na ah.
Ah!
Magpunta tayo agad, ano ka ba?
Sabi mo.
Pagdating niya, Mami, diretso tayo, mabibili tayo sapatos.
Oh, yes! Kaya nga. Kuha ko na tagpa five K. <laughs> Tagal na to, di ba? Kas kailan pa to, Maria Evelyn?
Oh, sira na nga sa akin eh.
Sira na ngayon sa akin.